Nakumpiska ng PMO Surigao Port Police Officers at K-9 dogs sa Port of Surigao ang halos sa 600 kilos na chorizo pork na nagkakahalaga ng ₱100,000 at napag-alamang may pekeng dokumento. Ayon kay Port of Police Corporal Duncan Gonzales, kasama ang mga taga Bureau of Animal Industry Veterinary Agent sa pangunguna ni Paz Lansilay, ay nakumpiska ang chorizo pork lula ng isang cargo truck. Halos isang linggo din na minamanmanan ng PPA, Port Police at Bureau of Animal Industry ang mga animal shipment matapos ito makatanggap ng impormasyon na mayroon pa ring iilang mga tao ang nagtatransport ng illegal na produktong karne sa iba't ibang lugar sa Northern Mindanao. Agaran namang ibinalik ng Bureau of Animal Industry ang nasabat na chorizo sa Cebu City alinsunod nga sa polisiya sa entry of livestock and poultry upang maiwasan ang pagkakaroon ng nakakahawang animal disease sa lugar. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.